Kabayan, tara, luto tayo ng adobo. Ito ang adobo ni Ser. Kanina umaga, personal ko na pinili kung anong parte ng baboy ang aking aadobohin. Special kasi ang request na adobong ito. Kaya naman, special din ang aking pagpili, pagluluto. Mahalaga sa nagluluto, ikaw talaga ang pumili. Parang pag-ibig, dapat kung sino ang pinili ng puso mo. Iba-iba ang estilo ng pagluluto ng adobo. Parang yung tao, iba-iba din ang nararamdaman. Kaya naman, ang sekreto ng aking adobo ay ganito. Una, pagkahugas ko ng karne, lalagay ko na sa kawali. Lalagyan ko na ng lahat ng naisip mong pampalasa. Suka, toyo, paminta, bawang, dahon ng laurel, asukal na pula, at para mas lalo pang pumula at masarap tingnan, lalagyan ko siya ng aswete. Yun ang sikreto talaga ni Ser. Tapos syempre, yung paborito nating pampalasa, vetsin. Huwag kang maingay, konti lang lalagay mo. So paano? Tara, luto na tayo ng baboy. Adobong papitik.